Lito.
Magandang tanghali, ano? Saan kaya napupulot ng mga ito yung kanilang mga tinuran, yung mga tinuturo nila, no? Tulad na to si Elion, no? Yung kanyang itinuturo, tinuturo nung kanyang puno na kontra-kontra yung aral. 'Di ba? Eh sabi nga niya, isang pagkakontra-kontra ang aral, ano raw yun, may sira ulo. Eh, ang dami-daming kontra-kontrang aral niyan eh. Nasuri mo na ba yun, Ilyon? 'Di ba? Dapat sinuri mo muna yun. Ang daming kontra-kontra. Malala na yung puno mo eh. Hindi lang isang kontra-kontrang turo niyan, Brad. No, tapos itong Oseas 11:9, pipilipitin pa niya, eh, ginagaya mo. Sinabi na nga ng Diyos eh, ako'y Diyos at hindi tao. Eh gusto mo pang palabasin na tao yung Diyos? Ganun ba? O, gusto mong palabasin dyan eh. Tutol ka dyan. Ibig sabihin eh, nagkamali ang Diyos. Eh, ang gusto na sabihin ng Diyos eh, tao ako. Ganon. Eh, ang linaw na ng sinabi ng Diyos eh, ako'y Diyos at hindi tao. O, tutol siya sa pagiging tao. Para lang palabasin nyo na nagkatawang tao yung Diyos eh, pipilipitin nyo yung talata. Pambihira yan. Ano ba yan? Eh, suriin mo muna yung kontra-kontra mga aral ng puno mo. <laughs> Bago mo gibain yung mga aral ng INC, Brad. Eh, questionin mo muna yung puno mo. Bakit kontra-kontra turo mo puno? Ah, diba? Yan ang repasuhin mo muna bago mo tutukan yung mga aral na INC. Dahil, eh, maano ka lang, may malalampaso ka lang. Ito naman si Serge kanina ay nagsalita, ay yung isa, no? Eh sabi marami raw yung Diyos, hindi raw iisa. Saan mo napulot yan, Brad? Ang linaw na nga na sinabi ni Kristo, isa lang ang Diyos eh. Si Pablo, isang Diyos. Oh, ang Ama lamang. Tapos sasabihin nyo maraming Diyos, tapos tunay pa. Saan nyo napulot yung mga aral na yan? No, mga pagano yan. Mga kaisipan ng mga pagano. Tapos yung nag-anyong tao, pagano rin yan eh. Itong mga nagsalita na itong dalawa na to, no? No, ang kanilang kinuhang mga aral mula sa mga pagano. Polistiistikong mga paniniwala, maraming mga Diyos daw. Oh. Eh, gigibain mo yung turo ni Kristo, isa lang ang turo ng Diyos eh. Ang mga apostol sumasang-ayon dyan eh. Tapos sasabihin nyo, marami ang Diyos. Dad, eh, saan ba nakuha yung mga turo na yan? Nakikinig ka ba sa turo ni Kristo at mga apostol? No, eh, yung dala-dala mong turo, eh, ano yan?
Turo ng mga pagano yan. Hindi ka maliligtas yan, Brad. Ipapahamak ka ng ganyang paniniwala mo, no? Kasi mismo ang talata ng Biblia, dinudurog na yung ganong argumento eh. Pag sinabi bang iisa, marami? O, di ba? <laughs> Pambira, yung isa daw eh, marami. Eh, repasuhin mo muna yung 1:17:3. O, Unang Korinto 8:6. O, Malachi 2:10. Isa lang ang Ama eh. No? Tinuro ng Panginoon Kristo yan, hindi lang sa Old Testament, yung mga pagtuturo ng mga propeta. Ang bira, sabi nga ng Diyos na tinig, eh, nung mabautismohan si Kristo, eh, ito ang sinisinta kong anak. Siya ang iyong pakinggan. Eh, bakit pinapakinggan niyo yung mga puno niyo na hindi naman tunay na sugo? Pambihira yan. Eh, ang turo ni Kristo, isa lang tunay na Diyos. Oh, ang turo ni Kristo, tao, Elyon. O, tapos sabihin niyo, nagkatawan tao para palabasin niyo na Diyos. Pambihira kayo. Tapos dalawa. Eh, ang katwiran ni puno niyo, eh, kaya raw nanalangin si Jesus, eh, yung isang tunay na Diyos daw nasa lupa. Tapos yung isang tunay na Diyos nasa langit. Pambihirang aral yan. Ano bang nakukuha niyong aral na gano'n, ng mga palusot na ganyan? Ang linaw na nga sinabi ni Kristo, sinugo siya. Tapos sasabihin ng puno niyo na yung isang, kaya raw nabanggit na isa lang yung tunay na Diyos, sapagkat yung isang tunay na Diyos daw, nasa lupa. Pambihira yan. Naniniwala kayo sa ganung katwiran? Brad? Para lang palabasin na dalawa ang tunay na Diyos ng MCGI, ito namang isa, eh, marami raw ang Diyos. So, ay, mag-aano kayo, makinig kayo sa Iglesia ni Cristo na may tunay na sugo, no? At aralin niyo yung mga doktrina niyo na kontra-kontra. Para hindi kayo laging nasasako, nadudurog yung mga argumento niyo, no? Eh, hindi kayo maliligtas diyan. Maniwala kayo sa akin, no? Umanib na kayo sa Iglesia ni Cristo. Salamat po.
Okay, ako ulit. Reaksyon na tayo, no? Reaksyon na tayo. <clears throat> Reaksyon ko kay Joselito, hindi naman siya naglatag ng talata, no? Hindi siya naglatag ng talata. Sabi doon sa Jeremias 17:5, sumpain ng taong tumitiwala sa tao, no? Kung naniniwala kayo diyan sa pinagsasabi ni Joselito, susumpain tayo niyan. Di ba? Kasi laway lang ang sinasabi, hindi katwiran ng Biblia. So sako na yan. Iwanan na natin yan. At reaksyon ko kay Vanguard, kanina naribat natin, talagang sakong-sako siya. Pero ganun pa man, may tanong ako sa kanya ngayon. Sana masagot niya. Kung si Kristo tao sa kanila, ito ang tanong ko, Vanguard.
Gaano karami yung dumi sa langit? Yung dinudumi ni Kristo. Kasi tao eh. Okay? Ibig bang sabihin, pag tumitingala kayo, nahuhulugan kayo ng dumi? Mga ano? Mga Iglesia ni Cristo 1914.
Lumalayo ata tayo sa paksa, Kuya Sword.
Tao eh.
Marami nga bang Dios at pwde rin ba tayong maging Dios?
Okay, salamat, Moderator. Ano, na, kanina na ano ko na yan, naipaliwanag ko na, at wala naman nakagiba dahil talagang nakasulat yon na tinatawag na mga Diyos. Yung mga Diyos na tinatawag, dinatnan yun ng salita ng Diyos. So kung hindi mo tanggap, Vanguard, Joselito, na hindi ka nadatnan ng salita ng Diyos at hindi ka tinawag ng mga Diyos, ibig sabihin, yung tunay na aral sa Biblia, wala sa'yo. Di ba? Common sense. Unawa. Unawain mo. Ang sabi nun, ang dinatnan ng salita ng Diyos ay tinatawag ng mga Diyos. Therefore, yung dumating ng mga salita ng Diyos, nasa MCGI yun. Wala sa inyo. Hindi nyo tanggap na Diyos kayo eh. Di ba? Para matanggap mo ang salita ng Diyos, magiging Diyos ka. Pero hindi Diyos na makapangyarihan. Tandaan ninyo ha, tinatawag lang ng mga Diyos, pero hindi pwede tayo makipantay sa Diyos. Hindi naman tayo ang may sabi na tayo ay Diyos eh. Ang Diyos mismo, yung dinatnan ng salita ng Diyos, tinatawag ng mga Diyos. So, kung hindi ka dinatnan ng salita ng Diyos, meaning, hindi mo tanggap na Diyos ka, wala pala sa iyo ang salita ng Diyos. Di ba? Yan, napakaliwanag yon. Dapat uunawain eh. Di ba? Uunawain ninyo. Pag wala kang salita ng Diyos, hindi ka dinatnan ng salita ng Diyos, ulit-ulitin natin para maunawaan. Pag hindi ka dinatnan ng salita ng Diyos, hindi ka tatawaging mga Diyos. O, ibig sabihin, si Joselito, si Vanguard, hindi sila dinatnan ng salita ng Diyos. Bakit? Hindi nila tanggap na sila yung mga Diyos. Ngayon, saan nangyari yon na dinatnan ng salita ng Diyos? Sa MCGI. Tanggap namin na kami dinatnan ng salita ng Diyos at kami tinatawag na mga Diyos. Pero hindi kami Diyos na makikipantay sa Diyos na makapangyarihan. No? Tinatawag lang kami mga Diyos. Yan, napakalinaw.
At walang nakakagiba sa ista ng MCGI. No? Napakaliwanag yung palipahayag ni Elio, no? Talagang sobrang husay. Ang galing. Pag nagsalita ang MCGI, nangingibabaw yung katwiran, no? Talagang kagilagilagas. <laughs>
Pwede mo mag-request, Kuya Sod? Sample ng isang Greek dyan.
Okay, sample tayo sa Greek. Ian de Medi Herminotes Isigato. Ibibigay ko yan kay Vanguard sa kay Joselito. Ano sa Tagalog yon? Thank you.
Yon, salamat kay Kuya Sword. Nasampulan tayo ng isang Greek. So, lipat na tayo kay Kuya Vanguard. Ang ating paksa, marami nga ba ang Diyos at pwede rin ba tayong maging Diyos?
Check. That's my yan. Kita ninyo itong mga nagpapakilalang Kristiyano. Mga nagpapakilala pang mga Diyos kasi nadatnan daw ng salita ng Diyos. Sabi nung isang nagsalita na may sira ang tuktok, hiningan ng sample sa Greek eh. Ano sabi niya? Eia ermigotis disigato. Akala mo hindi ko itinala yon?
Iwasan natin, Kuya, yung mga salitang may sira sa tuktok.
Tignan nga natin sa Greek. Ayan. Sinearch ko kay Google. Sabi ko, Eia ermigotis disigato. Greek. Ano sabi ni Google? Did not match any document. Yan ba paniniwalaan natin? Walang katotohanan yung pinagsasasabi. Ni Google nga hindi alam eh. Ngayon, kung talagang merong ganyang salita sa Greek, mamaya patunayan mo na totoo yung sinasabi mo, hindi ka sinungalingan. Ngayon, dumako na tayo doon sa binabanggit ni Elion, doon sa Oseas, ha? Na yun daw ay tumutukoy patungkol lamang sa galit ng Diyos na hindi katulad sa tao. Na hindi raw babalik ang Diyos para parusahan ng tao dahil ang tao mapaghiganti. Ang tanong, hindi nga ba pinarusahan ng Diyos ang Ephraim dahil sa kanilang kasalanan? O basa tayo dun sa Osias. Ha? Basahin natin. Osias, ang talata ay 13. Ha? 13:1. Basahin natin.
Kasi sinasabi ni Elion eh, patungkol lang daw yun sa galit. O ano sabi? Nung una kapag nagsalita si Ephraim, ang mga tao ay nanginginig sa takot sapagkat siya ay pinaparangalan sa Israel. Ngunit nagkasala siya at nahatulang mamatay dahil sa pagsamba kay Baal. O, hindi ba pinarusahan ng Diyos? Hindi ba nagalit ang Diyos sa Ephraim? Nagalit. Kaya sablay yung sinasabi mo. O sige, pagbigyan kita, granting without accepting. Ha? Nabatay di umano sa iyo ang konteksto patungkol sa galit ng Diyos sa Ephraim. Ano ang dapat nating mapansin doon sa talata? Pinatutunayan pa rin ng Diyos na siya'y hindi katulad o hindi tao. Ano katunayan? Ipinakita nga yung pagkakaiba eh. Ikaw na rin may sabi kanina, Elion eh. Kaya sablay yung pagkaunawa mo. Ngayon pumunta tayo doon sa 1 Gis. Alam ko, Gis 34 hanggang 35 yung binabanggit dyan na mga Diyos. Ano ba nga kasi yung tinutukoy dyan ni Kristo, ha? Na mga Diyos. Yan kasi, baka hindi alam nitong mga kausap natin. Pinaliwanag ko na kanina, kinote yan sa 82:6. Ha? Ito bubuksan natin, 82:6 yan. Ano sabi dito? I said, gods you are and children of the Most High, all of you are. Yung gods, yan. Elohim. Click nga natin. Kanino ba yung kinakapit yung Elohim? Nandyan no? God, gods, divine being, judges. Eh bakit sinabi ni Kristo doon sa 1 Gis 34:35 na sila'y mga Diyos? Ibig bang sabihin, tunay na Diyos yung mga yun? Hindi. Bakit? Ano bang kahulugan? Bakit sila tinawag na mga Diyos? O basahin natin. Deuteronomio 32. O ganito nakasulat sa 4. Ang Panginoon ang iyong batong tanggulan. Mga gawa niya'y walang kapintasan. Mga pasya niya'y pawang makatarungan. Siya'y tapat na Diyos at makatwiran. O, ano raw? Ano sabi ng Biblia? Makatwiran ng Diyos eh. E sasabihin ba ng Diyos, gagawin niyang mga Diyos yung mga nadatnan ng salita? Ano bang ibig sabihin? Na yung mga nadatnan ng salita ay mga Diyos. Tunay na Diyos ba yon? 22:8. Kung hindi naman mahuli ang o mahuli ang magnanakaw, ang pinagkatiwalaan ay
Ay, magandang araw sa lahat. Ako na pala, no? Matinding ginawa ni Vanguard, ano? Akalain mo sa New Testament bumalik doon sa luma. Yung binasa niyang translation, Hebrew yun eh. Yung Diyos, ang Hebrew kasi sa Diyos ay tawag nitong Elohim, no? Mga Diyos. Tumutukoy yon Diyos, anghel, judge, yun nga, no? Pero nandun pa rin yung Diyos, no? Akalain mo yung bagong tipan nung sinasabi ni Kristo na hindi maaring sirain ang kasulatan kung tinatawag niyang mga Diyos. Ang ano dyan, sa interlinear yan, kasi sulat sa Greek yan eh. No? Kung hindi ako nagkakamali. Diyos talaga ang tinutukoy dyan. Kasi ang nagsulat dyan si ano, nasa Mateo ba yan, no? Talagang Diyos talaga ang eksakto para mag-ano lang siya ng alibay, bumabalik siya doon sa lumang tipan, no? Ano yan eh, pandaraya yung mga ganyang klaseng style eh. Dapat, kung gusto mong i-root from the very word, ano, eh dapat doon ka sa ano, doon ka sa interlinear, i-root mo doon sa mismong translation noon. No, para iligaw mo lang yung mga nakikinig, babalik ka doon sa lumang tipan, doon sa Elohim, na ang katumbas din naman ay Diyos din. Ang ini-insert mo, judge, deity, pero nandun pa rin yung sentido ng Diyos. Hindi naman pwedeng i-deny na yung Elohim, Diyos yun, ang bagsak doon. Kasi yun nga yung tawag ng ano eh, ng mga Israelita noon eh, sa Diyos eh. Kasi yung Yod-Heh-Waw, hindi nga nila mabanggit-banggit yun eh. Yun ang katotohanan doon para madaya yan yung mga tricks mo na gano'n, no? At gusto mo, yung salitang mga Diyos, gusto mo pang baguhin. Eh sinabi na nga, mga Diyos, hindi maaring sirain ang kasulatan. Sisirain mo. No? Pandaraya yung ganyan. Palibhasa, hindi kayo pwedeng tawaging mga Diyos kasi hindi dumating sa inyo ang salita ng Diyos. Ang dumating sa inyo, salita ng anghel. Hindi Diyos. Eh alam mo yung salita ng anghel. 'Di ba? At ang dumating sa inyo, salita ng tao. Hindi salita ng Diyos. Ibinasa na nga ni Sword eh. Galatia Hebreo 1:8. Ang iyong luklukan o Diyos. Ang Diyos ba'y sabi nun, galing yun sa lumang tipan, ano? Doon sa Hebreo, kinot yun ni Pablo, no? Kinot yun, galing yun sa lumang tupan, galing sa lumang tipan yun na ang iyong luklukan o Diyos. Yung anak ang tinutukoy doon na Diyos. Sasabihin mo, hindi Diyos.
Eh, ang Diyos nga may sabi nun eh. At yung sa, tamang-tama yung ginawa ni Sir, no, na yung kanina pa, na sinabi niya, yung salita ni Kristo, nung sabihin niyang, kayo'y mga Diyos. Hindi pala si Kristo ang nagsalita doon, kundi ang Ama mismo, no? Kasi ang sabi sa 12:49, ang salita ko'y hindi akin, kundi sa Ama na nagsugo sa akin. Diyos ang nagsalita doon, sisirain mo. Ay, piking Diyos yan. Saan mo mababasa yon? No? Pero para baguhin mo, patunugin mong hindi pwede, bakit hindi pwede? Eh sinabi na nga ng talata, hindi pwede. Hindi pwede maging marami ang Diyos. Palibasa kasi kayo, hindi kayo pwedeng maging Diyos. Kasi ang dumating na salita sa inyo, salita ng tao, salita ng anghel. Hindi salita ng Diyos. Eh kami, bilang nasa katotohanan sa MCGI, eh ang salita na tinanggap namin, hindi salita na kung sino mang Poncio Pilato, kundi salita ng Diyos ang pinagsasalo-saluhan namin. Hindi kami tinuruan na isa lang ang Diyos, si Kristo hindi tunay na Diyos. Walang ganon, no? Walang ganon. Mayroong anak ng Diyos. Sa 34, ano? Sino ang kanyang anak, no? May ano yun eh, may anak yung Diyos eh, na lumikha ng lahat ng mga bagay eh. At sino ang kanyang anak sa 34 ng ano? Eh ito lang, makatuto lang itong mga to kahit wala sa sentido, mali-mali naman yung paliwanag, dinadaya yung mga nakikinig. Maraming Diyos talaga. Isang bansa pa nga yan eh.
Yun, salamat sa iyo, Tagabasag. So, lipat tayo kay Johan. Kay Johan, ang paksa natin, marami nga bang Diyos at pwede rin ba tayong maging Diyos?
Ayan, magandang tanghali mga kapatid. Ayon dyan sa paksa, ang tanong dyan ay marami ba ang Diyos? At pwede rin ba tayo maging Diyos? Ang sagot dyan sa unang tanong ay iisa lang yung Diyos. May tatlong persona. Iisang Diyos na may tatlong persona. Ngayon naman, sa tanong na pwede rin ba tayo maging Diyos? Yung Diyos na yan, hindi yan katumbas ng pagiging Diyos ng ano, katulad nila ano, Kristo, katulad ng Diyos Ama, katulad ng Espiritu Santo. Ibang Diyos yan. Bali yan ay Diyos na katumbas lang ay katulad ng mga leader. Ngayon, punta tayo dun sa nilalatag nilang hindi daw pwede maging tao yung Diyos. Anong paksa yun? Isaias 11:9, paborito ng mga INC. Sapagkat ako'y Diyos at hindi tao, ang banal sa gitna mo. Ano bang konteksto sa Isaias 11? Inaalala ng Diyos ang kaniyang pag-ibig sa Israel mula pa noong kabataan nito sa Ehipto.
Ngunit paulit-ulit na nagiging suwail ang Israel, kaya sinasabi ng Diyos na maaari niya silang parusahan. Ngayon, punta tayo sa ano ba ang ibig sabihin ng ako'y Diyos at hindi tao. Meron bang mababasa sa Biblia na sinasabi ng Diyos na hindi siya maaaring maging tao? Wala tayong mababasang verbatim na ganyan. Ang punto kasi doon ay karakter ng Diyos ay hindi tulad ng tao. Bakit? Ano ba ang tao sa Biblia? Ang tao ay pabago-bago, madaling magalit, mapaghiganti, katulad ni Vanguard, hindi laging tapat, katulad ni Joselito. Pero ano ba naman ang katangian ng Diyos? Malapitang nagpapatawad, hindi pabago-bago, banal, tapat sa tipan. Ayan. Hindi, ang ibig sabihin ng talata, hindi ako magagalit gaya ng isang taong hindi marunong magpigil. Sapagkat siya'y Diyos, matuwid, tapat at mahabagin. Hindi binabanggit dito na hindi siya maaaring maging tao sapagkat ang Diyos ay makapangyarihan. Lahat niya kaya niyang gawin tapos maglilimit ka. Lahat niya kayang gawin ng Diyos tapos maglilimit ka sa isang bagay na napakadaling gawin. Akala ko ba all-powerful yung Diyos Ama nyo? Ba't hindi niya kayang maging tao? Hindi ko naman sa sinasabing gagawin niya, ang tanong dyan, bakit hindi niya kayang gawin? Ba't hindi niya kako kayang gawin? Kasi kayo na nagde-decide eh. Ngayon, ano ba yung tutol dun sa talata? Wala, walang itinatanggi dito na si Kristo ay hindi Diyos. Kristo ay Diyos, nasusulat yan. Sa Juan 1:1, ang salita ay Diyos, which is nag-agree si Joselito na ang salita daw sa Juan 1:1 ay literal na Diyos. Ngayon, paglilipat tayo sa Juan 1:14, ang salita ay nagkatawang tao. Dito, nagkaroon ng dilema.
Johan, lumalayo tayo sa paksa.
Di, ganun pa rin bro, nasa paksa pa rin yan. Ngayon, lumilipat kasi nilatag to ni Joselito eh, tsaka ni Vanguard. Ngayon, sa Juan 1:14, doon na magkakaroon ng dilema si Joselito. Sapagkat inamin niya na yung Juan 1:1, literal na Diyos. Eh, yung literal na Diyos doon, nagkatawang tao. Diyan na nagkakandalito-lito ang ating kapatid na Joselito. Bagay na bagay talaga sa pangalan ni Joselito yung pangalan, yung tawag sa kanyang Lito-Lito. O ngayon, may sinabi pa siya tungkol dito sa mga kapatid <laughs> nating MCGI. <laughs> Although hindi ko naman talaga kalaban yung mga MCGI, pero hindi may mga ano kami na hindi kami magkakasundo. Ngayon, ano sabi ni Joselito? Pagka daw pabago-bago, eh hindi daw matuwid yun. Eh ano ba ang unang sulat sa pasugo nila? 1967.
It is clearly testified to by history that the Far East is the Philippines. Ayan no, pag tatagalogin yan, ang Far East daw ay Pilipinas. Ngayon, nung pinupuna, puna, puna, binago. Wala daw silang expression na sinasabing ang Far East ay Pilipinas.
Malayo na, napunta na tayo sa Paris.
Oo. <laughs> Salamat, kapatid.